Okay, share ko lang doon sa mga nagamit ng uh, mga kagaya nitong black screw, itong uh, tek screw. Doon kayo bibili sa mga tindahan na kilala kasi may mga kagaya nito, mga baluktot. Kaya kung minsan nahihirapan kayong uh, magpasok nito kasi nga baluktot. So kagaya nito, ayan o, baluktot to. Dapat kasi ang ikot niyan diretsong-diretso para madaling ipasok. Kagaya nito, uh, ano siya, hindi siya baluktot. Kaya pag ipinasok, ipapasok natin siya dito sa ano, sa flat bar. Itong uh, flat bar kasi na ito, ito yung flat bar, oh. Makapal siya, oh. Kung uh, magandang klase kasi ang nabili ninyong black screw, kayang ipasok kahit ganito na makapal. Ayan, isusu, i-ano natin dito ha, para makita nyo. May magandang klase. Ito yung magandang klase nga uh, ano, black screw, black, black ang tawag, black screw. Ayan, oh. Di ba? Ito yung magagandang klaseng black screw. Kahit na, na ano na, na iba rin ako na kaya pang umisa yan. Kaya pang umisa. Ito yung magagandang klase. Matibay, ito yung matitibay na klase. Kaya kung bibili kayo doon sa mga kilalang hardware para hindi kayo makabili ng uh, tinatawag ng mga baluktot. Kagaya din nga nitong mga tek screw, ganun din. Sa tagal ko na kasing nagamit itong mga ganitong uh, tek screw saka itong mga tornilyong ganito, mga black screw. Kaya alam ko na may mga baluktot. Kaya kung minsan, uh, akala ninyo dito sa ginagamit ninyong ito, yung pala dito sa uh, black screw, yung ano siya, baluktot. Okay, ganun lang, isinir ko lang. Okay.